So ayun mga sir, uh, shout out muna kay Sir Tayon, ang pinakabagtik na electrician ng S M C C, at kay Sir Andy Ercilio. So ngayon mga sir, basic lang, babak-, babalik tayo sa basic mga sir. Uh, nagkaroon niya pala ng sira yung, uh, sasakyan na ito. So ito nga pala ay Mitsubishi Fusu. So ang naging sira nito mga sir ay parte ng clutch. So itong atin clutch booster. So may dalawang clutch booster, primary clutch booster at saka secondary clutch booster. So dito nagkaroon ng sira yung dalawang booster. So paano malalaman na sira na yung clutch booster? Siyempre nakikita natin yan dyan na tumatagas yung brake fluid or clutch fluid, parehas lang yun mga sir, or may singaw. Kasi pag sira yan mga sir, hindi tayo makapagkamyo dahil dito mga sir, uh, hindi na siya matigas. Diretso siya pag ina-, inapakan natin, dumidiretso. Kaya hindi tayo makapagkambyo, hindi makapasok yung kambyo natin. So papakita ko yan, ipapakita ko yan mga ipapakita ko yan mamaya doon sa kabila mga sir, sa likod, kung ano yung mga nangyayari doon pag inaapakan natin itong clutch. Ganito kasi, ganito kasi yan mga sir. Back to basic muna tayo mga sir. Ito yung, kung ito yung ating engine, flywheel, tapos ito yung ating transmission, nasa gitna yung clutch. Ang trabaho ng clutch para paghiwalayin yung transmission at saka engine para pag nagkambyo tayo makapasok. Ngayon, pag nakapasok na, pag nakapasok na yung kambyo mga sir, pagbitaw natin ng clutch, didikit na naman yun. So, yun ang trabaho ng clutch mga sir. Kaya kung hindi niya maitulak mga sir, hindi tayo makapagkambyo. Ngayon, paano tayo makakatakbo kung hindi tayo makapagkambyo? So, ito yung naging salarin mga sir, uh, clutch booster. So, ang gagawin lang natin mga sir, pag sira ito, napakadali lang. Palitan lang ito mga sir, or bilhan ng repair kit. Pero mas maganda kung brand new na lang yung uh, bilhin natin para isasalpak na lang. So again mga sir, mayroon dalawang uh, clutch booster ang sasakyan na ito, primary at saka secondary. Kaya punta natin doon sa likod yung secondary clutch booster. Tara mga sir.
Secondary clutch booster mga sir ito. So pag nagkabit tayo dito mga sir, ayan, pag ito nga pala yung kanyang pag nagbi-bleeding tayo, dito natin niluluwagan. So ito naman yung kanyang rod, push rod. So pag dito nakalagay, ah, hindi siya masyadong, pag inapakan mo yung clutch, pag dito lang yan, pag inapakan mong clutch, hindi rin makapasok kasi masyadong mabab, masyadong maiksi. So kailangan naka full adjust yan mga sir. So ito yung clutch natin mga sir. Pag inaapakan mo yan mga sir, itutulak niya ito doon papunta para mag-disengage, para maghiwalay yung transmission at saka yung engine.
So ayan mga sir, binobomba yung clutch pedal, kaya ang nangyayari, tinutulak niya yung uh, clutch. Uh, tinutulak ng push rod yung clutch. So ganyan yung nangyayari mga sir pag inaapakan yung clutch pedal. So dito nangyayari, nagkakaroon ng uh, bleeding, binibleed yung uh, para matanggal yung hangin.
So napaka-importante na alam nyo ito mga sir kasi uh, yung mga driver na iba, pag ito lang yung natanggal, pwede nyo lang ibalik. Halimbawa, nag, nag uh, travel kayo ng malayo, pag hindi nyo na ma ipasok yung cambio kasi yung clutch na feel ninyo na hindi na matigas, tingnan nyo lang dito, baka dito natanggal yung bolt. Ayan, lumuwag lang siya. Lumuwag siya, pumunta rito, kaya hindi ka na makapasok sa cambio. So basic lang, uh, ikutin nyo lang ito mga sir, ikutin para magkaroon ng adjust dito. Pumunta rito para makapagkambyo kayo ng maayos.
So ganyan lang ang gawin nyo mga sir, kuha lang kayo ng plier, ikutin nyo lang para magkaroon ng full adjust. Kasi yan ang dahilan minsan na hindi tayo makapagkambyo ng maayos, parang sumasabit. Kasi hindi, hindi siya naka full adjust.
Kasi kung hindi naman dito sira, wala namang uh, tagas, so posible yan mga sir, dito yan nagka-diferensya. Uh, lumuwag lang ito, umatras dito mga sir, kaya yung rod natin umiksi. So pag inapakan mo yung cambio mga sir, itutulak niya doon papunta. So gan yan lang ang mga basic sa uh, clutch booster. So ito na, ito yung secondary clutch booster mga sir na sinasabi ko. So ulitin ko, uh, pag nagkaroon ng diferensya, baka ito lang yung lumuwag, kaya check nyo lang ito mga sir. So pag hindi naman dito tumagas, so walang problema. Doon sa kabila hindi rin tumagas, walang problema. So pag kasi pag hindi tumagas, walang singaw yan. So ito lang mga sir, adjust nyo lang ito. Baka ito lang ng diferensya. Kaya so sa mga driver dyan, magdala rin kayo ng mga wrench para pang-adjust dito, or kahit mga plier lang mga sir, para ikutin ito mga sir. So ayun.
Paki-subscribe, like and share na rin. Maraming salamat.